I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been
Hello guys, welcome to my channel. Eh guys, mga bata kanina guys, ay kasama ko yung kanina guys sa pagliligo guys sa bucal guys. Andun sila kanina. At hindi ako kanina guys nakapag ano ng vlog kasi nga malabo kasi guys yung tubig kanina sa bukal. Ito yung mga bata kanina guys kasama ko kanina. Halika kayo be. Yan, sila mga kasama ko kanina. Hello. Maligo kayo ulit para magkasabay naman tayo maliligo. <laughs> Thank you so much mga baby. Ay uwi na sila guys sa kanilang bahay dahil sila guys nag-enjoy guys sa kanilang pagligo sa bukal. Ayan sila guys. Thank you so much.
Pangalan na yung ano nyo?
Junlhoy Talian.
Ano po?
Junlhoy Talian.
Saan po sa Facebook?
YouTube.
YouTube.
John Loy.
Panoorin po namin.
Ah, sige. Thank you so much mga baby. Uwi na sila guys kasi nagtanong sa kanilang channel at para pwedeng panoorin ng channel ko. Thank you so much for watching. Kung hindi pa guys nakapag-subscribe sa aking channel, pwede po kayo makapag-subscribe with notification bell all para ma-notify kayo guys sa susunod ko guys in-upload na videos. Thank you so much guys for watching. Yung mga bata guys, kasama ko kanina sa pagligo sa bukal guys ay uwi na sila guys. Ayan. Uwi na sila guys yung mga bata. At ayan sila. At ito guys yung santol guys na ano guys. Kumakain din ako dyan. Medyo kaya lang hindi ganong matamis kay ano siya, medyo maasim. Ayan guys, palayo na yung mga bata. Uwi na rin ako guys. Kasi tapos ako guys sa aking pagligo sa bukal at nagsasayaw din ako doon guys. Panoorin nyo guys yung aking sayaw na panibagong sayaw guys, ang Saba Kadiri. Saba Kadiri guys, ang aking ano guys, ang bago ko namang i-upload na channel guys, Saba Kadiri. Ayan guys, tumatakbo guys yung kabayo doon sa unahan guys. Ayan yung batang kabayo guys. Ang bilis niyang tumakbo guys. Ayan, ang bilis niyang tumakbo yung batang kabayo. Thank you so much for watching. Thank you so much. Yung mga bata guys ay nag-enjoy sila sa pagligo nila guys. Yan.
John Loy. J. As in John, J, J.
J.
Junlhoy.
Ano po? G O Z.
G U. J U N.
Z po yung ganyan.
Yung ganun.
J. J. J.
Oh, yan, J.
J pati.
Parang John.
Jun. Jun. Lagay ko po Jun.
Oh, John Loy.
Pati ano po yung spell Loy?
Ang Loy, Lhoy.
L O
Lhoy.
L H Y.
O, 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 Y.
O Y.
Lhoy tapos Talian, Talian, Talian.
Talian?
Oh, papakita ko sa inyo ang aking channel. Ano, ubusin mo natin yung 3 minutes.
Sige po.
Ito guys, yung mga kasama ko guys, mga bata kanina sa paglilig guys sa bukal guys. Eh, nag-enjoy sila kanina guys sa pagtatalon. Pero hindi ko lang sila guys kinukuhanan guys kasi nga baka bawal yun. Ano naman tayo guys. Kaya baka mamaya eh hindi pwede guys. Kaya hindi ko sila kinuhanan guys na ano, nagtatalon. Ang sarap ng pagmasdan guys na naglalaro. Nag-enjoy sila sa ligo sa bukal, nagtatalon. Tatlo lang sila guys. Pero enjoy enjoy sila guys habang walang pasok yung mga bata. Thank you kids at thank you so much for watching at nandito na sila at hindi pa nakapag-subscribe, subscribe sa YouTube channel. Pwede kayo makapag-subscribe with notification with all para ma-notify kayo sa in-upload kong videos. Thank you so much for watching.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.